1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo? Happy Friday po sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay at syempre masaya ngayong araw ng Friday. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog na talaga namang, oh my gosh, na-appreciate ko ng bonggang-bongga ang pagmamahal ninyong lahat dahil lagi kayong nakaabang talaga sa mga pasabog chika natin. At hindi lang yan, syempre, kay Ate Christine Ann Perez na talaga naman, oh my gosh, she's very excited na para sa Miss Universe. Yes! Sabi niya sa akin nung tinawagan niya ako, na-excited daw siya for Chelsea Manalo. So, good luck, Ate Christy. Sabi niya, ay nako, mag-uuwi to ng corona ng bonggang-bongga. So, mabuhay ang Miss Universe Philippines. So, yun. Excited naman tayong lahat. At eto na, my gosh, nako, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to. Na talaga naman, oh my gosh, paiinitin ang ulo ninyo ngayong umaga. Na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika para sa una natin chika. Miss Aura Philippines at saka Miss Asia Pacific International Philippines. Mama Sam, tingin mo, may laban ba sila sa international pageant? So kahapon nga, nagkaroon nga ng send-off para sa mga kandidata na lalaban nga sa international pageant, ang The Miss Philippines. So napansin ninyo wala si Ahtisa Manalo. Dapat kasali siya dito. Kung tutuusin, mauuna pang umalis si Ahtisa sa mga girls na to. Dahil etong mga girls na to, aalis sila sa third week pa or sa fourth week ng September. Pero sa Ahtisa sa next week na nga. So abangan natin ang pasabog ni Ahtisa para sa kanyang send-off ngayong linggo. At eto nga, sabi ko nga, ang masasabi ko naman sa mga girls na to, talaga naman kung ganda ang pag-uusapan, wala namang question. At syempre, dala-dala nila ang sash na Philippines. Sabi ng ganun, basta Pilipina palaban. At naniniwala naman ako na malakas ang laban ng mga kandidatang to pagdating sa international pageant. So naniniwala ako kay Miss Aura na kahit naman noon eh, yung kinoronahan siya ng Miss Aura, natuwa ako kasi si Isabel Santos. Sabi ko nga, ay naku, mukhang may laban to. Kaya lang ngayon parang napansin ko sobrang pumayat at nawala <laughs> yung aura niya.
But siguro kailangan lang ng matinding tulog, pahinga, gawa nga siguro sa training, nangarag. But naniniwala ako na kaya niya makipagpukpukan. Malay ninyo, corona to, di ba? At hindi lang yan, si Miss Asia Pacific naman, syempre excited ako sa pagbabalik natin sa Asia Pacific kasi medyo matagal-tagal na tayo hindi naka-join dito. At this is it guys, mukhang lalaban na talaga tayo. At malay ninyo, maiuwi niya ang corona ng Miss Asia Pacific para sa ating bansa. So naalala ko tuloy si Michelle Aldana. By the way, good luck sa mga girls at good luck sa laban nila sa international pageant. Sana madala nila ang bacon. <laughs> Charot! So, yan. So, nakakaloka. So, excited ang lahat para sa kanila. Pero ito ang mas excited, si Lupita Jones, dahil kinoronahan niya na ang kauna-unahan niyang appointed para sa laban sa Miss Grand ngayong taon na to. Ay nako, ayan nga, kasi wala nga siyang universe. So, ang mahal niya ngayon ay Miss Grand. So, sabi ko nga, pwede naman pala mag-appoint, ba't ang Pilipinas hindi pa nag-appoint? Ba't naman si Lupita Jones appointed lang yung ipapadala dun sa Miss Grand, di ba? To be honest, excited ako para sa kanila kasi malay ninyo, kumabog ng bonggang-bongga ang Miss Mexico. Nako, nawat mag-ingat ka dito kay Lupita Jones kasi pag hindi mo yan pinanalo, for sure, tatalakan ka niya ng bonggang-bongga. So, good luck. But, mukhang palaban naman yung ano nila, yung kandidata nila na si Tanya Estrada. So, maraming excited na Mexicana para sa laban niya sa Miss Grand. In fairness ha, ang tangkad, ang ganda at ang sexy. Saka yung katawan, nakakaloka. Ang balakang, ay nako, nagmumura. Kaya, good luck. Tignan natin kung kakabog nga ba ang pambato nila sa Miss Grand. At syempre, para naman sa Miss Grand Philippines, Mama Sam, tingin mo, makokoronahan ba si CJ Apiasa para sa laban sa Miss Grand? Ay, ngayon Saturday na yung announcement nila. So bukas, sa isang araw, abangan natin kung uurong na naman nila. Kasi alam nyo naman yan, Diyos ko, urong sulong. Anyway, syempre gusto natin na si CJ Apiasa ay makapag-compete, di ba? So, bakit naman hindi? Pero kasi marami nagsasabi, nako, dapat si Celeste Cortesi na lang ipadala kasi kabog yung beauty. Sabi nga ni Christine Ann Perez, excited siya for Celeste kung si Celeste ang ilalaban. At nakita naman natin sa bench, talaga naman ang ate Celeste mo, nag-shine like a diamond star. Ang ganda-ganda niya doon. Sabi ko kung ganyan yung magiging ayos niya, ay pwedeng-pwede ito sa Miss Grand. Kakabog talaga. Kaya lang ang daming tattoo. So, kailangan itago yun kasi ayaw ni Mr. Nawat ng matato. <laughs> Charot. So, yun. So, good luck, di ba? So, feeling ko naman, Kakabog naman. So, abangan natin. Abangan natin yung announcement nila. For now, nakakaloka ang Miss Grand. Ang daming eksena, yung Miss Grand Philippines. Nako, ay nako, sumasakit ulo ko sa kanila. So, dead man na muna tayo dyan. Abangan natin kung nandiyan na yung announcement nila at kung talagang ongoing na yung screening nila at nakita na natin yung mga candidates, laban yan. Pero ito ang laban na laban. Michelle Dee joined sa International Modeling Agency. Anong chika mo dito, Mama Sam? Kaya siguro siya nasa New York ngayon dahil baka nag-casting siya. So, yon. At feeling ko nakuha siya. In fairness naman kasi kay Michelle Dee. Diyos ko naman, kung ganda ang pag-uusapan. Talaga namang maganda naman talaga ang lola mo. Gusto ko nga maging model siya ng Victoria's Secret eh, di ba? Kasi talagang panalo ang katawan nito. Pero alam mo, na-miss ko yung kay Michelle Dee, yung katawan niya noon na medyo mataba-taba pa, malaman-laman na, alam mo yon na talagang bilugan yung mga hita. Na-miss ko siya doon. But tingnan natin kung makakarampa ba si Michelle Dee sa Victoria's Secret. Kasi ayun nga, nag-join nga siya sa International Modeling Agency. So parang feeling ko, ay, bongga. At congratulations, di ba? So abangan natin yung mga pasabog ni Michelle Dee. Siyempre, for sure, may pasabog yan very soon. At alam na ninyo, hindi naman yan nagpapakabog ng bonggong-bongga. At parang feeling ko, winner. So, yon. At ito ang mas winner na chika. Pinag-uusapan ngayon sa social media, Mama Sam. Top 30, top 12, top 5 para sa Miss Universe and winner. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba ang pambato natin na si Chelsea Manalo sa top 30? Oo naman, Diyos ko, for sure, hindi tayo may tukuyo ngayong taon na to. So yan, 30 ang pipiliin nila. To be honest, sa totoo lang, parang ano ba, nakakaloka, ang dami-dami. <laughs> 30, mas gusto ko yung 16, sa totoo lang, kahit 130 pa yan, 60. Kaya lang kasi consideration dun sa mga lalaban, kaya dinamihan nila. Pero kasi parang piyesta, imaginein mo 30, <laughs> kamusta naman? And I think, pasok na dyan si Philippines for sure. Hindi mawawala dyan si Philippines sa 30. Pero hindi ko lang alam kung kakayanin niyang tumalon sa top 12. Ayun yung magiging problema natin. Kasi syempre, yung 30 madali lang yan eh. Yung 12, ayun. Eh, kung makakasabay niya ay mga hatawera, eh, pwede tayong maligwak dyan. Pero, alam mo, sa totoo lang, kahit naman kung ano yung marating ni, ano dito, ni Chelsea Manalo, okay lang naman sa akin. Kasi sabi ko nga, basta pumasok lang tayo sa semifinals. Pero alam niyo, sa totoo lang, yung top 30 para sa akin, pag pumasok ka sa top 30, parang, ano ba? <laughs> Maloka ka kapag 30, wala ka pa dyan. So, yon. So, sa 12, medyo mahigpit to. Saka yung 12, tapos kukuha ng 5, medyo Bongga to. Kasi parang, ala, dikdikan. Malay nyo naman, makarating tayo sa top 5, di ba? So, good luck. At ayun nga daw, sabing ganon, yung 4 daw ay by continental, and then, yung 1 daw ay para sa boto, at 25 daw para sa judges. So, 30 daw yung lahat. Nakakaloka. So, ako bakit hindi na lang nila ginawa lahat na lang ay para sa judges? Tapos, pagdating na lang sa dulo, sana ano, ang tawagin nila by continent, di ba? So, lima-lima, lima-lima bawat continent. Eh, di bongga o kaya 7. So, for sure naman ang Philippines hindi mawawala <laughs> dyan, di ba? So, yon, good luck! Laban lang, Philippines. So, yon, excited ba kayo? Ako, interesting yung ginawa nilang ano, format. Mukhang, nako, abangan natin yan. Pag na-El Tocuyo pa tayo dyan, ewan ko na lang, <laughs> di ba? So, yon, sabi ganon, something new daw, ang sabi ni Raul at Halo. Pero mukhang kinapi daw ng Miss Universe ang format ng Miss World at saka ng Miss Intercontinental. Anong tingin mo dito, Mama Sam? Yes, mukhang Miss World ang dating. <laughs> Charot. Oo, to be honest, para siyang Miss World. Top 30, tapos top 12, tapos ano ba, top 3 ba doon sa Miss World? Oh, ganon. So, kung iisipin mo, very Miss World lang yung eksena. Ako, to be honest, sabi ko nga sa inyo, mas maganda na yung top ano lang eh. Yung top 16. Tapos yung laban, swimsuit and evening gown. Ganon. Kasi ang ending din naman yan, parang pampalubag loob lang naman. Kaya nilagay sa 30. Tapos may mga chubachenes, chubachenes pa. Special award. Kasi kapag hindi nanalo, ibibigay halimbawa Asia, ganon. For sure, Philippines na makakakuha niyan. Tapos, para panalunin nila yung mga favorite nila. Di ba? <laughs> So, ko, Miss Universe, ano ba? So, yon, good luck. Ayan. At ito, ano naman chika mo dito, Mama Sam? Wala daw evening gown ngayong taon na to. Well, ang masasabi ko dyan ay nakakaloka. Tinanggal nila yung evening gown, pero yung national costume hindi nila tinanggal. Eh, wala namang bearing ang national costume. Paano nila makukomplete yung kanilang score between interview, evening gown, and swimsuit? So, asan na yung competition? Doon na lang sa swimsuit round. Doon na lang titignan. So, mekos-mekos to. Charot! So, kasi ako para sa akin, isa sa mga importanteng laban ay ang evening gown, di ba? So, siguro gusto na lang nilang bigyan ng ano, excitement or parang ano, pero kasi parang nakakaloka, tanggalin ninyo yung evening gown. Kamusta naman?
<laughs> Di ba? Kahit sino naman maloloka, maloloka talaga sa kanila kasi parang napaka-importante sa ano na to ng evening gown. Ayan ang sinasabi ko, ang daming yung eksena. Ang kandidata pupunta sa kanila ng October, di ba? First week na, last week ng October 29 yata. Tapos, ang pageant nila ay sa 16. Bakit kasi hindi na lang kumuha ng isang araw para sa national costume? Naiintindihan ko, tinanggal nila yung evening gown kasi sa sobrang dami ng candidates nila. At maluloka nga naman yung mga manonood kasi 130. So, iisa-isahin nila yan. Kamusta naman? Borlog. Charot! So, yon. Diyos ko, yung 50 nga lang nakakaborlog na eh. Yung 130 pa kaya mga sugapa, charot. Kasi di ba, parang kung iisipin mo, parang 130 talaga. So, borlog yan. So, evening gown, eh, nakakaantok pa yung music, iisa-isahin mo. Eh, di inantok <laughs> din yung mga judges. So, yun yon. Kaya tinanggal na nila yan. Pero sa totoo lang, dapat tinanggal nila dyan yung national costume. Yung national costume, iniba nila ng araw. Pagkatapos, ang evening gown saka swimsuit, ayun yung inilagay nila. Kasi preliminary competition nga. So, nasan na yung katarungan ng preliminary <laughs> kung walang evening gown competition, di ba? Ano ang pinagbasihan ng pagkuha nila ng top 30? So, mekos-mekos na lang. Ay, maganda si ganito. Ay, panalo si ganito. So, nakakaloka. <laughs> So, yan. Ay, nako! Miss Universe, ano ba? So, nakakaloka kayo. Sana ang ginawa ninyo, inibang araw ninyo yung national costume. Total, wala naman siyang bearing. Pagkatapos, yung evening gown at saka yung swimsuit, ayun na. Kasi may masabi lang may preliminary competition sila. Pero kung tutuusin, parang wala. Tinanggal na nila yan. Parang hindi mo na sure kung pinagpipilian ba nila dyan ay sa preliminary competition o meron na silang panalo. Ganon! So, yun, nakakaloka. Paano mo hindi pag-iisipan? Eh, hindi naman kasi din proper. <laughs> Ganon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, 1 million vote para kay Ahtisa Manalo. Anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko, ang bongga. Ang bongga-bongga dyan ni Ahtisa Manalo. Sobrang ibinigay ng Pilipino yung best nila, yung pagmamahal nila. Ngayon yata nasa 1.1 na. So, hindi na makahabol si Cambodia. Ano ba? <laughs> Charot. So, yun. So, congratulations, syempre, sa mga kapwa natin Pilipino na talagang sumusuporta at nagmamahal. Kung sino ka man, ay congratulations sa'yo. Kasi, syempre, yung goal na hits natin. And then, of course, congratulations sa Pilipinas at syempre kay Ahtisa Manalo. Syempre, laban natin yan. Diba? Kaya congratulations sa atin lahat. And then, pagdating naman dito sa Sa laban niya sa Miss Cosmo. Syempre excited na tayo for Ahtisa. At tingnan natin, sa next week, aalis na siya. Konting tiis na lang, guys, at magpapasabog na ng bonggang-bongga ang ating pambato sa Miss Cosmo. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, sabing ganon, Dominican Republic, Thailand, Philippines ang pinagpipilian para manalo ngayon taon na to. Maaaring ang isa sa kanila ay manalo ng Miss Universe. Anong thought mo dito, Mama Sam? Siyempre, sinama na lang dyan si Philippines para ano, bongga. Pero alam naman natin na hindi naman tayo priority manalo dyan. Maganda si Chelsea Manalo kung pag-uusapan ang ganda. At may ibubuga naman. Pero don't expect too much. Ayun lang ang masasabi ko. Kasi sa laban dito sa Miss Universe, hindi natin alam kung nakikita ba nila yung ganda ng Philippines, kung na-appreciate ba nila itong si Chelsea Manalo as a candidates ng Pilipinas, nagagandahan ba talaga sila, hindi natin alam yan. So, basta support lang tayo kay Chelsea Manalo. And kung ano man yung mararating niya, for sure, 100%, hindi tayo may El Tocuyo dito ng bonggang-bongga. So, yan! Nakakaloka. Abangan natin kung lulusot siya sa top 12. Kung lulusot siya sa top 12, ibig sabihin nun, malakas ang pambato ng Pilipinas. Pero kung hindi siya lulusot sa top 12, ibig sabihin nun, pang-konsuelo di Bobo na lang nila talaga na ilagay tayo dyan sa semifinals. Kasi 30 naman ang pinili, di ba? So, syempre, magwawala ang Pilipinas pag wala sa 30. So, yan! So, nakakaloka. Anyway, good luck. At saka, syempre, laban lang. I hope talaga na makarating sa dulo ng competition ang ating pambato. Pero tulad nga ng sinasabi ko, don't expect too much. Just support her. So, yon, support lang tayo at tingnan natin kung ano ang magiging desisyon nila dito sa Miss Universe. So, yon, I hope talaga na makaarangkada tayo. Pero mahirap tawag dito, mag-manifest dyan sa Miss Universe na yan kasi yung mga nakaupo dyan, maaari may iba silang nakikita na gusto nilang manalo. Abangan na lang natin ang Miss Universe. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. So, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang.
Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!